Akin na lang. <laughs>
So, kumot ng ano to?
Kumot ng Philippine Airlines.
Kumot ng, ng pal.
Kumot ng Philippine Airlines.
Yan o pa.
Pinagdadala niya na.
Wala, ayaw. Wag- Ikukumot ko ito mamaya doon.
Oh, wala kang kumot doon.
Hmm. Hindi, mayroon, yan, mayroon na rin yun doon. Ayan o, oh, yung kanyang ano dala. Nakakahingal. Naglakad.
Ito kasi, sorry kayo kasi. Yan yung naano sa kanya.
Sorry, dumaan.
Oh, yan kay Pam. Sa inyo na yan. Tatlo. Oh, yan.
Eh, bakit sa akin na naman nakatoka yan? Dito na magpapatay.
Mm, sa iyo yan.
Kaya,
Yan lang sa'yo.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Ano to, Doray? Papuntang Hong Kong na kami?
Ano yan?
Ref magnet.
Ay, baby, oh. Dalawa to sa'yo. Sana to tag isa.
Thank you po, tita.
Meron na kayo.
Akin na lang yan.
<laughs> Yung mga ano. Ito yung kin...
Nasaan yung ref magnet namin? Nandito na?
Oo. Ay, bi, oh.
Ref magnet.
Pwede, umano na.
Ah.